Hi mga kami! Kamusta kayo? Ako ulit ito, si Mom-C. At ngayon, pag-uusapan naman natin is yung hindi about dun sa kitaan, kundi kung para saan ba talaga tayo kumakayod. Kung napagod ka na kaka-side hustle, kaka-budget, o kakaisip kung paano pagkasyahin ang sweldo nyo, this video is for you. Kaya tara! Alam nyo, dumaan din ako sa point na ang dami kong gustong subukan. Real estate, V A, content creation, digital business. Ang tanong ko noon, ano ba talaga yung para sa akin? Kumikita naman ako, pero may mga araw na parang, alam mo yun, kulang. Parang may hinahanap pa rin talaga ako. Until na-realize ko na baka ang kulang is yung purpose. Money is important, yes, pero kung wala siyang purpose, alam mo yun, pa- parang lagi lang tayong pagod. Tapos kayod lang tayo ng kayod. At isa pa, bilang nanay, di ba, ang dami nating guilt kapag nagpapahinga ka, may mga boses sa utak mo na parang ang dami mo kailangan gawin, pero alam mo, alam mo na hindi mo mabibigay talaga yung wala sa'yo. Sabi nga eh, you can't pour from an empty cup. Ang pagpapahinga, ang pagtulog ng maaga, ang tahimik na pagkakape habang tulog yung mga bata, ah, hindi yan katamaran. Yan yung recharge para mas makapaglingkod ka with joy. May mga araw pa nga talaga na, alam mo yun, feel mo na parang ang slow talaga ng progress mo. Na parang, Lord, kailan ako aangat? Pero natutunan ko na God's delay is not God's denial. Na, alam ko, narinig nyo na rin yon. Okay lang mabagal, okay lang mauna yung iba. Basta ikaw, steady ka lang, kahit paunti-unti. Kasi may panahon para sa lahat. May grace sa pagiging mabagal, pero buo. Hindi madalian, pero may direksyon. Mga kami, hindi ka lang tagapaghugas ng pinggan o taga-budget ng grocery. You're a woman with purpose, a mother with a mission. Hindi sayang ang ginagawa mo kahit walang nakakakita, may Diyos na nakakaalam. So yun lang mga kami, hanggang dito lang muna sa ngayon. Kung relate ka, i-comment mo nga, gusto ko ng kita na may purpose. At may freebie ako para sa'yo na faith-based budgeting template na makakatulong i-align ang kita mo sa priorities mo. So yun lang, maraming salamat. Sana nakatulong. Hanggang sa muli, Godspeed!